Malalim ang hiwa ng talim. Walang iniwan sa katotohanan hindi atake sa puso ang kinamatay ng aking kapatid. Hindi ba, Hepe?
Mukhang may ibig kang tukuyin. Nalimutan mo yata. Nasa loob ka ng pamamahay ko para makapagsalita ka sa akin ng ganyan. Hindi porket napangasan mo mga tauhan ko, pwede mo na ako hakbangan. Baka gusto mong manaog ng bahay ko. Nauna pa.
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin, Congressman. Pero gusto kong malaman mo, huwag ka na muna magpaikot. Hindi pa tapos ang laban.